So hello mga kabuk. Tara, punta tayo doon sa pangalawang tapahan mga kabuk kasi meron pa silang tinatapa doon. So tara mga kabuk, let's go!
Let's go.
Let's go! May kasama po ako ditong bulelet.
Lilit. <laughs>
Bulelet.
Lilit.
Yan po mga kabuk, yung isang tapahan ay andoon, doon po. So tayo ngayon pupunta, pupunta rito sa ano, ay ano to? Ayan na mga kabuk, ito yung pangalawang tapahan. So ayan yung ano nila oh, nililipat nila sa baba para tanggalan niya ng laman.
Naman sabi oh. Baha.
Lugiton, kung, kung sa Bisaya pa mga kabuk, lugiton ang unod sa lubi. So tara, ating titingnan mga kabuk. Ito yung butas na sinasabi ko mga kabuk, dito sila mag-uuling pag tapos nilang magtanggal. Ayan. So ito po yung kanilang tatanggalan ng laman mga kabuk. Inilipat nila dito sa baba dahil may itatapa sila na bagong biyak lang.
Slide na lang ba?
Yan, ito.
May atok. Atok man na. Atok.
Dito po sila mag, ano, maglugit kung sa Bisaya pa mga kabuk.
Balik, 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 ko, ko.
So doon po sa baba na bahagi, yung pinuntahan natin kanina ay tapos na po doon mga kabuk. So dito naman tayo sa ibabang bahagi, sa pangalawang tapahan.
Ano?
So ayan mga kabuk, meron po kaming bagong paraan sa pagtatanggal ng mga laman ng niyog. Ayan, tingnan nyo po, ang bilis-bilis po ni Enting Kabisote. <laughs> Ayan po, oh, para po siyang kudkuran. Hindi ko po alam gamitin yan. Siya lang po ang nakakaalam. Ayan, napakabilis. Ba sa inyong probinsya mga kabuk, ganito rin ba ang ginagamit sa pagtanggal ng laman ng niyog mga kabuk?
Done. Done.
Ang alam ko lang yung ano, parang, parang kutsara ba yun?
Ha?
Yun lang ang alam kong gamitin. Pag ganyan, hindi ko po alam. Ang ingay-ingay ng bata
Kani daw?
Dala sa lubot kabaw.
batuta ko dito mga kabuk.
Kani?
<laughs> Napakaingay talagang batang ito eh.
White white ni. Kauna daw ni. White ni.
Iyo man kag isa ka glove di ay.
Hmm.
Buto na ko sa glab.
So ayan po si Saldi mga kabuk, naghahakot ng mga biyak na niyog dahil yan po ang ilagay dyan sa ano, sa tapahan. Pang last po yan na tapa. Yan, pagkatapos niyan mga kabuk ay yung ano naman, yung laman naman ang itatapa bago po ibebenta yan mga kabukid. So ganito talaga mga kabukid pag nagkukupra, ang dami pong ano, proseso bago po talaga magkakapera.
Tayo. Tayo.
So tiyaga-tiyaga lang po para may nilaga.
Nababa.
Pa Cesar, nukan siya unero Cesar.
Ayan mga kabuk, ganito lang po ang alam kong gamitin mga kabuk, hindi kagaya kay ano, kay Enting, yung ginagamit niyang pangtanggal ng laman. So hindi ko po yun kaya gamitin mga kabuk, baka tayo'y masugatan nun, kaya ito na lang ang ginagamit ko dahil ito lang po ang alam kong gamitin.
Yung kabuwa. Ako sa buwang gagmay kita is mo yan.
Manang katapok.
Di ba?
Babaw.
Buwa. Hindi sa ubos na ginagmay. Pag agi aron ako.
Kuan sa batok mo. Wire.
Nila kay inighakot sa ilasan tagtulo ka sako. Lugi.
Ay mo arte yung kaon.
Kapit na ko sa una mamutong. Maabsin lang sa una mamutong. Sus. Karon sosyal ng butong hindi kundi pagkapakatil na.
Buhay pa bulak-bulak oy, way mga on.
<laughs>
Ayo ra alas singko katunga ana.
So ayun na nga mga kabuk, mag ako'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanood ng aking mga video. Thank you, thank you so much po sa inyo mga kabuk.
At sa lahat po ng mga silent viewers ko dyan, maraming maraming salamat din po dahil nagiging bahagi po kayo ng aking YouTube channel. At sa lahat po ng hindi pa po nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel at paki-like, share, comment down below at huwag na rin pong kalimutang paki-click ang notification bell button para palagi po kayong updated sa aking mga video na ina-upload mga kabuk. Thank you, thank you so much po. God bless us all and I love you all mga kabuk. Bye-bye!